Sa taping ng ASAP Natin To sina Kim Chiu, Janella Salvador at Janine Gutierrez. Natatandaan natin na may nakaraan din silang isyo si Janella at si Kim tungkol dito sa showtime ng sample na hindi naman pumayag si Janella kasi paos nga daw siya. At si Janine naman ang nabalitang ex-girlfriend ni Paulo Avelino. Nagkita nga ang tatlo sa ASAP Natin To. Chika ng mga nakakita, papasok ng Studio ten ng A B S C B N si Kim Chiu. Nang makita niya si Janella na nakaupo sa hallway, binati naman ni Kim ang bida ng pelikulang Under Parallel Skies. Say ni Kim sa kay Janella, "How are you?" Sabay beso. Ito ang unang pagkakataon na magkita ang dalawa matapos silang maisyo nang mag-decline si Janella sa request ni Kim na magpasampol ng kanta nang mag-request ang una sa It's Showtime. Mukhang okay naman si Janella at Kim. Pero kapansin-pansin naman daw ang pagdistansya ni Kim kay Janine na nasa kabilang side. Hindi nga rin daw nagpansinan ang dalawa, kaya dumiretso na agad si Kim sa table ng mga waiters. Hanggang sa mismong taping ng opening prod sa loob ng Studio ten ay kitang-kita raw ang iwasan ng dalawa at pumwesto na lang daw si Kim sa likod ni Janella. Damang-dama nga raw ng mga nandoon ang awkwardness ng dalawa. Si Janine kasi ang napabalitang ex-girlfriend ni Paulo Avelino na nalink naman ngayon kay Kim.